twenty-seven size. Jackpot sila. Dami pala ng huli nun, ano? Yung Vanessa May. Wala pa daw bawas yung isang bodega eh.
Dami, sandaan piraso daw ito. Sandaan piraso.
Oh? Sandaan piraso? Magkano kilo ng junior antis ay?
Parang one eighty, one seventy.
one eighty. Grabe ano? Dami. Ay, ito na po. Diretso ano na, diretso lagay na sa cooler.
B one saka two P.
Ay, paano yung dalawang ganto? Yung nakaganto lang.
W! Oy, W!
W yung isa.
Ano to?
W isa. Isa ang B one. Walang B two.
Ano, thirty-three five eh.
Boss Mark, tawag ka!
Oh, di kaya. Yeah.
Ay, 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 Tres! Laka mo doon!
thirty-three kilo.
Huwag ganun yan, huwag mo nang ipakuha, baka may dumating pa.
Ay mga kaibigan, dito, silipin natin sa kanilang kamadahan. Ganyan po ang pagkakapel dyan, no? Quality, oh.
Talagang one million views.
Ganda. Meron nang nakalagay sa ilalim. Wala pa, no? Yan pa lang, pa, pauna. Panguna pa lang. Ah, si Tropa pa rin ang kamador ng ano dyan, no? Ng mga tuna ni Madam Menchi. <laughs> Siya ang kamador. <laughs> Ay, ito na, kukunin ito isa, oh. Ang lalaki. Ay, ito po ay ilalagay na sa truck para pambiyahe na po. Kasi baka may mga bagong dumating na naman na ilalagay nila dito sa kanilang mga storage.
Ito muna lang pa nila, oh.
Ha?
Kunin pa nila ito sa inyo.
Ah, sa kanila Tiyo pala yan. thirty-six, oh. Ito pala galing pa sa Bangkang Pradis tong tuna na to. Ay, binaba na isang araw. Bali ngayon pa lang nila i-deliver. Ang lalaki. Tapos dito naman mga aga sa kabila, eh, ito ang dami, oh. Bali isang daang piraso daw po ito. Huli po ng bangkang Vanessa May. Grabe, napakarami. Ilang bodega pa daw po ang nando pa sa bangka. At nauna po ibaba itong karamihan, mga ano, mga junioran. Ayan pa iba, oh.
Yan, bali po ito daw ay ilang araw lang huli. Nakachimpo sila ng isang matindi-tindi oh. Dami. Ngayon lang po yan, ano? Ano, alas tres po ng ano, ng hapon. Sabado. Ah, May twenty-four po yan, oh. Dito lamang po yan sa Dinahican Fishport. Ayun, may laki-laki po. Laki-laki ng isa yun. Ayan po. Paspas. Isang malaki-laki. Ayun pa. Ah, thirty-eight kilo pala yung isang malaki-laki na yun. <clears throat> Oh, laki oh. Paspas. Ah, bali ang mga kaga sa mga nangatanong po, ang kilo po ng tuna ngayon ay naglalaro po sa ano sa one eighty hanggang two hundred. At pag maganda-ganda naman po, may kumukuha po ng two hundred ten. Ah, depende pa rin po yan sa klase po ng isda. Saka sa laki po ng mga isda. Oh. Ay po, kadamihan, kadalasan, junioran. Ayan, mga bigay. Ah, iba-iba po kasi ang kumukuha niyan mga kaga. Yung iba dito dinalagay, yung iba doon sa storage. At yung iba dito, iba naman po ang kukuhanan, ibang bibili, ibang buyer po. Kaya bali hiwa-hiwalay po ang kanilang paglalagay. Napaganda yung punta natin ngayong hapon. At ang unang inabutan natin kanina, uh, kay Idol Kasuyo, shoutout kay Idol Kasuyo. Uh, syempre sa may-ari po nitong ano, nitong bangka na ano, nagbababa ng maraming isda ngayon. Ang Vanessa May. Ang dami po nilang huli. Ayan, panibago, hakot pa hakot sila doon ng panibago mga kaga. At maghintay-hintay ulit tayo ng mga panibago pang ibaba. Habang tumatagal, lumalaki ng lumalaki ang binababang isda. Siyempre, yung pagkakamada po nun sa bodega, eh, ganun pa rin po. Yung, yung maliliit nasa ibabaw, tapos yung malalaki nasa ilalim po. Tapos siyempre yung mga unang huli, eh, nasa ilalim din talaga. Kaya pala na lang ayusin po nila ng pagkakapail. Ayan, siguro end ko muna dito yung ating video. At kuha tayo ng panibago dahil may, may darating po ulit na series doon, banda. Ayan, kaya maraming salamat mga kaaga. Magandang hapon na.